Marikina L G U nakaalerto na sa pagtaas ng tubig sa Marikina River. Naghahanda na ang pamahalaang lungsod ng Marikina para sa inaasahang epekto ng Bagyong Crising. Kanina naglibot na si Mayor Maan Teodoro sa lungsod at inilagay na sa mga strategic at low-lying areas ang mga rescue boat. Sinabi ni Mayor Maan Teodoro na bukas na ang lahat ng evacuation center na aabot sa tatlumpu't anim na lungsod.
Uh, sa ngayon, nakapreposition na lahat ng ating mga rescue boats sa mga strategic areas sa buong Marikina at ganoon din ang mga evacuation centers natin ay bukas na.
Ayon pa kay Teodoro, naka-full alert na ang lokal na pamahalaan ngunit hindi pa nagpapatupad ng pre- preemptive evacuation. Gayunpaman, sinabi ni Teodoro na ang mga residente ng Marikina ay maaari nang gamitin at malugod na pumunta sa alinman mga evacuation center anumang oras.
Kaya sa ating mga kababayan na nasa low-lying areas sa iba't ibang mga barangay, uh, kung kayo po ay uh, nakakaramdam na medyo tataas ang tubig sa inyong lugar, pwede na kayong pumunta sa ating mga evacuation centers at ang ating mga kawani ay handa na kayong tagampin.
Dagdag pa ni Teodoro, nasa fourteen point three meter na ang level ng Marikina River.
Nakikita natin mabilis ang agos ng uh, ilog. Nasa fourteen point one meters tayo sa ngayon. Pero kailangan iba yung pag-iingat pa rin.
Ginagawa ang mga hakbang na ito para masiguro ang kaligtasan ng bawat pamilyang taga Marikina.